Buenas Pascua. Buenas Pascua. Buenas Pascua, sir. Sir, Buenas Pascua. Sir, Merry Christmas.
Ay,
Buenas Pascua.
what ang iyat kwarta?
Ay, ay masih alin yang sir?
Kinalin lang.
Masih alin yang sir doon, like ano, nga mapuslan or ano, regalo?
Ay, bali, mapuslan man tayo. Basta ka pa rin karon.
Hmm.
Sarap.
Alin doon?
Balas.
Bagas. <laughs> Ay, alin doon ko ron nong?
Ay, ang pa mo mapuslan, mapuslan man sing bagay ron.
Ay, ay awan ako, ito pa ako sa baryo gauli, mapamasahe pa ako karon.
Palitaan mo yung patak. Ay, din man yung taon sa driver don. Imong pamasko ah.
Oh. Nag, makalisod pa ako karon. Basta may mga, yan, basta may mga pansit, ipauna nong lang.
At least nakauli kay baryo. Pansit?
Oo. Ay, gaisip-isip ay ikaw, no?
May pansit pa kita ita. Ah.
Sir, ikaw, sir, Buenas Pascua, sir.
Ay, naubos. Ito yata, ininom naman kahapon. Ibon nga ni kahapon kapag ano kahit pansit. Sobrang pagkahamahaman ng kahapon to.
<laughs> Hmm. Paano ba? Ay, sir, ay paano? Pilitan nyo, ala sir, ay, mayo pa mong naluok na to.
O, galing. Dali lang, dali lang.
Iyat ako sa puok, mabaktas ako.
Okay lang ako yun.
Yes! Merry Christmas, sir! Ay!
Ay, ano lang kita konto?
Daya, sir.
Ano ba? At least mapuslan.
Basi, GCash lang, sir.
Gcash?
May Q R code man ako iya. Or basi, ay uso man makansel do. GCash, sir. Ay, GCash mo lang, sir. Ang ano, sir, oh. Ay, alin, sir?
Gra, gadali ka man.
<laughs>
Kapamasko ka lang man yan eh, gadali ka pa kakon.
Ay, siyempre, basi maubusan ako ito sa piyak ng bagay, sir.
Oh, white signal.
Ay.
Gadali-dali ka, gidabi kakon.
Pumagay signal. O sige, sir. Dahil lang, dayon sila.
Ayun lang dagan.
Payas, thank you, gid.
Sige, mapuslan man gyapon doon.
Nong, Des paswa gino nga. Mabit-bit pa ko na.
Ay. Ay mo namin mateng pinamaskuhan ta.
Okay naman siguro na nong kung size.
Eh, sako man bugas ag.
Kabugat pa rin, mamasahe pa ako nong.
Bugas nga bagas roba sagad.
Oh.
Kat imo gali nga pinamaskuhan nga piso dato lang imong ipamasahe ah. Total ay Pasko man makaray ang bagal ng tricycle driver nga.
Kasi piso man nga, iyak ako yun.
Una ron.
Ha? Ano no?
Una, very good.
Thank you nga.
Okay, ingat.
Buot-buot, nong.
Eh, siyempre.
May mapara na ako nong.
Sige, dahan.
Eh, Christmas lang lang man.
Merry Christmas.
Bye.